Hello guys, andito na naman po kami ngayon sa bukid at kukuha ulit kami ng kohol. This time naman po kasama natin yung mga bata.
Magpapaayang?
Ayan, tsaka yung mama nila, ayan.
Yang magpapa?
<laughs> Say hi!
Hi!
Oo.
Makakatsinelas na ka pa.
Ayan. Susulong sila ngayon sa
Magchichinelas.
Putik.
putik.
Ay, ay, ay. Baba! Kadula!
Sige, sulong.
Masaya!
Ang buhay!
Itaas mo ngayon mo yung pajama niya. Yan. First time po kasi nilang umapak sa ganito, sa bukid. So, yan. Tignan natin yung mga reaction nila.
Ano yan?
Yan yung kukunin. <laughs>
Sige na.
Oh.
Oh, sige na.
Ay! Yeah!
Yan o, Aliyah. Kunin mo yun o. Walang hawakan dito.
Nako.
Yun. Bitawan mo sa ate. Ayun o, Aliyah. Pulutin mo yun o. Ano yun?
Mama, maulot ka nga din! Oh!
Hawakan mo. <laughs>
Ito ba? Ito?
Oo.
Ching!
Tama!
Bumalik ka na dito.
Ah!
<laughs> Paano ka magpupulot ng ganyan kung naman magpapahawak ka?
Ba't si ate?
Okay naman.
Patiin mama. Ay, ang ganda.
Isang oras na kami dito, pero ito pa lang napulot namin. <laughs>
Ulit? Nakita mama?
Nagkikis sila oh. Nakakaingit.
Magpulot kayo para may maibigay tayo kay Mama Lenny.
Yung lalagyanan nyo.
Akin na.
Ganyan lang sana yung araw para hindi as in mainit.
Ma!
Tignan ko daw yun! Ayaw niya pulutin! Wala naman.
Ayan, ayan pa.
Saan?
Ayan o.
Sige, ako na maghawak ng kwan. Timba, kayo magpulot.
Paano naman kaya tong isa? Hawak-hawak lahat na naman ang kamay.
Yan oh.
Ayan o.
Sabi. Yung po, Aliyah. Yung po.
Ben, kunin mo kasi. <laughs> Lagay mo na kita dito.
Picture nga ako.
Ano nga, daddy? La! Laki!
Kunin mo. Sige, hawakan mo lahat yan. Sige. Sige. <laughs>
Ikaw din sa malaki!
Hindi, hindi nangagat. <laughs> Takot siya sa malaki. <laughs>
Saan pa? Akin na ta!
Wala na ito na. Kunin niyo yung timba ah.
Ading kunin mo nga ngadlag yung timba. Yan mauli.
Anong isda?
Tilapia.
Oh.
Ay, gagarampiang. Maliit lang, hindi na oh.
Sige nga.
Hindi nga na yung mahanap. Hindi ko lang kanina. Meron kanina dito. Nakita ko pa, nakita ni Kuya Nod.
Yan, ang tawag dito sa amin, pag Ilocano ka, bisukol. Itong ganito naman po kaliliit ay kuskusiling. Hindi ko alam kung anong Tagalog nito. Yan.
Maghanap ka ng maliliit, ate.
Yan na ka. Yan nga ka. Ayun.
Nasaan?
Ito, yun o. Ayan mo sa ading ha.
Hindi ako na. Ano mas
So, first time po namin mamulot-mulot ng bisikol. Sabi ko nga masaya. Pero mahirap din pala.
madaming maliliit. Ading! Ading! Ading!
Mag-close up ka kayo ng isang bisik. Nagkikis na naman sila.
Ading, magkaapak dito.
Kanina pa tayo.
Ang dami dito.
Wala pang, hindi pa nakalahati yung timba.
Master.
Pa, hindi pa naman ako.
Ading, wag ka dito. Madami dito. Oh.
Ay! Kalalim nun ah.
Kaya nyo pa?
Yes.
Kaya pa!
<laughs> Dami na ba? Dami na ba? Oh, nag-enjoy ka ba, anak? Ikaw, Leo, nag-enjoy ka? Yes.
Laka, laka!
Yan sila, daddy.
Hello! Hello!
<laughs> So, meron pa po kami mga kasama. Ayun, paparting na sila. Dalawang motor.
Hello! Kuha din kayo!
Makati siya sa balat.
Yan. Kanina po nandidiri lang yan sa putik. Ngayon, tignan nyo. Han. Sanay na sanay na.
Mama! Kala! Kala! Naka! Ganda yung pa ako! Ako mahanap-hanap. Oh, tita! Ay, tulungan mo!
Huwag yung malilit ah.
Aliyah! Ay, tulungan mo ako! Tingin dyan! Saan? Dito! Dito! Suso! Suso nga! Suso!
Ano?
Suso naman talaga to!
Suso naman talaga yan.
Hi! Halika na, dito kayo. Wala naman ako mahanap-hanap pa. Kasan yun? Tara na ah! May laman! Yung ganito! Ay, ibigay mo na! Sorry na yung ganito oh! O, tita! Ay, sungay kayo. Bakit pa dadami yung... Bye! Ay! Ay! Yeah. Na-stuck ako kanina. Uy! Dali! Ay, sa may ating inggan.
And guys, so dito na kami ngayon sa gilid ng daan. Yung mga kasama namin nandun pa sila sa baba at nangunguha pa rin sila. Uy! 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 Naghabol ako ng bata, guys. May kasama silang bata. Naalagaan ko muna. Uy! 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 <laughs> Uy, uy, uy. <laughs> Uy.
Kuya, may nagpan dito.
Uy.
Yan, huwag mong pupunta sa tubig yan.
Uy, uy, uy.
Nuluglugs. Yan, ito! May naggan dyan.
Yan. So, marami na po tayo nakuha. At yun, si Kuya, binibidyo niya rin tayo.
Kanta.
Patingin, patingin.
Liit na kanya.
Oh, tignan mo, oh, may mga ano sila, oh, marami din silang nakuha, oh.
Na ha?
Kunin niyo na yung bicycle dyan, oh, kuskusin lang yan sa amin. Bigyan niyo kami ng bicycle na kapag galing.
Nagpipicture. Yan. Dilugi.
Tama yung kuskusin lang.
Kaya may nagpipicture.
Maghiwalay na kayo, maghiwalay din kayo.
So, andito na po kami ngayon sa bahay guys. At nakauwi na po kami. Yan. <clears throat> So, pasensya na po kasi hindi na po naipagpatuloy yung video kanina kasi merong isang kuya na nagalit sa amin kanina. Hindi ko alam kung bakit. Akala niya siguro binibidyo namin yung bahay niya. Bigla siyang nagalit sa amin na sabi niya wala daw kaming karapatang videohin yung bahay niya. Eh hindi naman po namin binibidyo yung bahay niya kasi unang-una yung ginagawa ko po is vlogging. At ang kinukuhanan ko lang po ay yung mga kasama ko. And then aksidente lang po na nadamay yung bahay niya. Pero hindi po namin siya binibidyo. Binidyuhan ko na lang po siya nung nakita ko na siya yung nagbibideo sa amin. Hindi ko alam kung video yung ginagawa niya or picture. Basta nung nakita kong nagpa-flash po yung camera niya, tinutok ko sa kanya yung camera. And then sabi ko doon na ayan po si kuya, binibidyo niya rin po kami. Tapos doon na po siya nagalit nung tinutok ko yung camera sa kanya. Sinabi po niya na wala daw kaming karapatan na videohin namin yung bahay niya. Samantalang siya naman po yung naunang nag-video. Yan. Hindi ko na rin po nakuhanan yung pananalita niya. And then wala naman po kaming ginagawang masama doon. Ang ginawa lang po namin, kumuha lang kami ng kuhol. So hindi pa naman po siguro ganun kalala yung nangyari kanina. Siguro kuya kung napapanood man tong video to, pasensya na po. Yan. Pasensya na po kung ang pagkakaalam po ninyo ay binibidyo po namin yung bahay niyo. So bati-bati na po tayo. <laughs> Yun na lang po siguro masasabi ko ngayon. Maraming salamat po sa mga nanood sa video ito. At kung nagustuhan po ninyo ang video ito, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa mga next upload videos natin. So maraming salamat po and God bless us all.